Sobrang thankful, thankful po kami na sa opportunity na ma-invite dito ni Miss Elaine na makagaya namin na um, usually underground kasi kami, hindi yung mga ah
Mm. Hindi, actually, <laughs> hindi kami sanay na <laughs> na medyo na-expose masyado sa mga tao.
oo. Hmm.
Pero thankful kami na, ah, na nabigyan kami ng ah, opportunity para mai-share yung ginagawa namin.
Oo. Opportunity. Mm. Tsaka isa rin, tsaka buti na lang din in-invite kami nila, nila Ma'am Elaine para rin sa ano, kasi sa, sa Pilipinas medyo bago pa yung street art eh.
Mm.
So isa itong isang venue to para mas, mas ano, lumagana pa yung sining ng art sa kalsada.
Mm.
Eh, tapos,
Ayun, um, happy anniversary, first anniversary ng APRUB.
first anniversary sa APRUB. APRUB.
Ah, APRUB na APRUB kayo. <laughs> APRUB kayo sa amin. So, ayan. <laughs> Thank you.
Thank you.
Thank
Uh, maraming maraming salamat sa pag-iimbita ho sa International Police Commission ng APRUB, to Miss Elaine at sa lahat ng bumubuo ng Net twenty-five. At ito pong APRUB ay madalas ho naming pinanonood. Kaya ho isang malaking karangalan sa amin dahil kami po'y naimbita. Sapagkat alam ho namin ito hong segmento ng APRUB ay dito na ilalahad lahat ng mga kaalaman ukol sa bawat organisasyon na isinasagawa, especially yung pong mga pagtulong sa ating mga kababayan. Sana ho ay magpatuloy ang ganitong mga ginagawa ng inyong istasyon sa pangunguna ng Net twenty-five para sa ganon ay magabayan yung ating mga kababayan sa sinasagawa ng mga aktibidad. At kami po ay bumabati rin sa APRUB ng kanilang first year uh, anniversary, at kami po ay nagagalak at nakiki, nakikigalak sa kanilang uh, gagawing uh, selebrasyon. Umasa ho kayo na ang International Police Commission ay laging nakaagapay, hindi lang sa ating mga kababayan, kundi sa ganitong mga programa na nakararating sa ating mga kababayan yung pagtulong at ganun din sa pagsuporta sa ating pamahalaan. Maraming maraming salamat po at magandang hapon po sa inyo lahat.
Thank you very much also to our former guest, no, ang Guerrilla at saka si General Biazon ng I P O L C O M. We are back here with Doctor Rachel, Rachel Rosario, Executive Direct-, Director po ng Philippine Cancer Society of C A M. Dinidiscuss namin ni Ma'am, ano ba itong APRUB, para saan ba to? In-explain ko rin sa inyo, ma'am, na there are so many programs out there, uh, be it government o kaya non-government, pero hindi alam ng ating mga kababayan.
Mhm.
Ah, kaya ang APRUB ay narito para ipaalam sa kanila na pwede, may pupuntahan kayo, may tatanungan kayo, not necessarily magbabayad kayo. Katulad na sa Philippine Cancer Society, ma'am, yung early detection, doon ako papunta eh.
Yes. Okay.
Sinasabi mo kanina meron kayong free consultation.
Right.
Could you tell me more about your services?
Um, we have uh, Monday and Wednesday, there's a free clinic at the Philippine Cancer Society.
Yes, ma'am. Okay. Right.
So they can contact us um, by just calling seven three four, two one two six.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And then pwede silang magtanong kung paano pumunta doon. But we are inside the Malacanang area, uh, in San Miguel.
Okay. Yes, I've seen your office.
Yeah.
Yes, yes, yes. Yung sa may katapat, may eagle yata na sculpture doon or somewhere.
Mm-mm.
Yeah. Okay. Now, uh, free consultation. When you see, when you say free consultation, yung free, naiintindihan natin lahat yon.
Ah, yes.
Pag sinabi natin consultation, we all know na ang cancer, hindi naman yan visual mo lang makikita. There are certain tests, diagnostic tests.
Mm-hmm. Right. Mm.
Pag sinabi mo bang consultation, doktora, ano ang bearing noong diagnostic tests? At nakakalibre ba sila o makaka-discount ba sila? Paano ba yun?
Okay. In our offices kasi, when they go, most of the patients kasi may nararamdaman. So gusto nila magtanong kung ano ba to.
Okay. Okay.
Usually, iniisip, iniisip nila, naku, cancer ba to? Kasi di ba, may mga signs naman na that can point to it, no?
Right.
Like, for example, oh, yung mga ubo.
May symptoms. Mm-mm.
Yung mga ubo na kahit ininom na ng gamot, hindi daw gumagaling.
Mm. Right.
Yung hoarseness.
Tatlumpung taon na may ubo.
Oo. <laughs> yung, yung namamalat na boses, yung may bukol na nakakapa, yung nag-iba yung anyo ng uh, nunal or kulugo, yung nang, nangangayat sila na wala namang dahilan, namumutla na hindi naman nakaglutathione, <laughs> 'di ba?
<laughs> Okay. Right. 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 Tapos may masakit na hindi ma-detect-detect.
Oo.
Okay.
May, may mga pains pain sila minsan na usually, ah, lalo na kung associated to with mga bukol-bukol or yung ano lang general yung ah, pag pumapayat sila na hindi nila maintindihan.
Okay. Mm-mm. Right. Kumakain naman sila, pero oo.
Usually, kumakain naman. Yung iba naman nawawalan ng gana.
Ang gana, yeah.
Or minsan, alam mo, funny ang Pilipino kasi minsan hindi tayo magpapa-check up pag hindi pa sinabi ng kapitbahay, ano nangyari sa'yo?
Correct. Correct.
Bakit ka ganyan, di ba?
Correct.
Kasi minsan kulang yung awareness natin.
Right. Yan nga ang ini-emphasize natin dito kaya, ah, ang Philippine Cancer Society ay inimbitahan natin dito through you, no?
Mhm.
Kasi nga, ah, meron nga tayong denial complex eh, na hindi, ubo lang to, hindi, mm, naimpacho lang, oo.
Mm, totoo yan. Oo, hanggang hindi hanggang hindi lumala.
Yes, hindi na ma-migraine lang ako, inupog na yung ulo sa pader, eh, migraine pa rin, <laughs> mga ganon.
<laughs>
Tapos namamayat na, butot balat na, et cetera, et cetera.
Mhm.
Anyway, ah, so ang Philippine Cancer Society nagpo-provide ng libreng consultation, ibig sabihin doon pwede magtanong kung may mga sintomas na nararamdaman.
Mhm.
Okay.
And then an examination is done.
Okay.
And then if we feel na laboratories need to be done, then we will recommend the laboratories.
Mm-mm. Mm-hmm.
Now, syempre naman, ma-assess na natin yung pasyente if they also need like Ang isa sa mga, 'di ba, breast cancer is number one in the Philippines, no?
Right.
It's a number one site.
Right, killer. Sa lahat ng cancer, breast cancer.
Yes, number one site siya.
Right.
So kami naman, namimigay kami ng mga free mammograms para doon sa mga kailangan.
Ayun.
Or nag-assist din tayo ng mga kung kailangan nila ng biopsy na kailangan gagawin, lalo na pag may nakakapang bukol.
Mhm. Right, right.
Oo, binabiopsy natin yon.
So, may talagang assistance all around. Halimbawa, lahat, okay, um, scenario, halimbawa, meron nang na-assess, no, na consultation.
Yes, we have assistance. We give assistance. Mm-hmm.
Every symptom point to cancer.
Okay.
Kaya, halimbawa, specifically sa breast cancer. So, pag na-detect nyo na, op- na-diagnose na eto, lahat ng symptoms nandun, you give free mammogram.
Mm. Mhm. Oo. Um, usually, pag may bukol na, then we can recommend them for biopsy.
Okay.
Now, the Philippine Cancer Society has four uh, partner hospitals.
Right.
Ito yung isa sa ating mga programa na the Philippine Cancer Society and the Department of Health has a partnership in um, giving free chemotherapy for stages one hanggang three B yung mga pasyente natin.
Okay. Mhm. Okay. Okay.
So if they come, sana, 'di ba?
Yung mm, nandun pa sa stage na yun, yeah.
Kaya nga sinasabi natin, oo, sabi nga natin na dapat habang maaga pa, you come kasi doon tayo talaga makakabigay ng tulong.
Makakapag-intervene talaga sa progress ng disease.
Correct. Right, right.
Kasi alam niyo naman mga kaibigan, no, stage one to four, pag nandun na tayo sa four, medyo mahirap-hirap na yon.
Mm.
Pero pag nandun pa sa one to three B, malaki pa yung chances natin.
Mm. Mhm. And then we have the program that can assist these patients.
Mm.
So yung assistance hindi lang ah, medical or financial, pati psychosocial.
Ayun.
Kasi minsan, 'di ba, pag masyado kang takot, ay hindi na babalik, hindi na magpapagamot, ititigil.
Right. At saka I heard also meron din kayong parang support group din for cancer victims.
Mm.
So yung mga pamilya, yeah, yes.
We have mga support groups, right.
Okay. Now, ma'am, I wish we had more time because there's so much to discuss. But uh, huwag kayong mag-alala mga kaibigan kasi ifa-flash natin sa inyong screen ang kanilang contact details and you can call them directly kasi I assure you, ako na magsasabi sa inyo kung gaano kabait si Doktora dito sa programa natin, gaano kabait din ang sasagot sa inyo sa telepono, sa email at saka sa text.
<chuckles> Thank you.
I'll give you about a minute, ma'am, to invite um, our audience para i-avail itong services na libreng ipinagkakaloob, pinagmamalasakit ng Philippine Cancer Society.
Mhm. Mhm. Sige. So, para sa ating mga nanonood, we would like to invite you to visit the Philippine Cancer Society to learn more about us, to learn our about our advocacy, lalo na kung meron din kayong mga tanong or gusto niyo mapakonsulta, ay pumunta lang kayo doon sa amin. At uh, maasahan niyo po na tutulong kami kung ano yung pwede nating maibigay para doon sa mga problema niyo.
Alright. Maidagdag ko na rin siguro, Doktora, pag-imbita mo na rin sa kanila. They also provide uh, free seminars and, uh, oo, libre yun.
Yes.
Tawagan nyo na lang sina Doktora Magpapadala sila ng eksperto to discuss, okay?
Mm-hmm. Right.
So, ano qualifications ng pwedeng tumawag sa inyo, ma'am?
Um, anybody can call us <laughs> and then they can invite us, whether this is to your barangay, to your school, to your office.
<laughs> Okay. Mm-hmm.
We can do this for you for free.
And it's free. Yun ang...
It's for free. And of course, thank you so much for inviting us here.
Okay.
I know that it's your first anniversary. <laughs> Congratulations to APRUB. And sana marami pa kayong, you know, matutulungan ng mga tao dahil ginagawa niyo to para sa kanila.
Alright, kami lang po ang mouthpiece ng mga organisasyon ng agencies na katulad ninyo. Maraming maraming salamat sa iyo, Doktora.
Thank you.
Okay. Mga kaibigan, na nakasama po natin si Doctor Rachel Rosario, ang Executive Director ng Philippine Cancer Society. Magbabalik pa rin ang APRUB. Huwag kayong aalis.